Ko alam kung maniniwala kayo, pero ngayon lang to sinabi sa akin ng anak ko na namatay na daw ako nung fifty years age ako. fifty years old. Uh, fifty years old ako. Tapos nabuhay daw ako ulit. Kaya andito daw ako ngayon sa mundo. Tapos ipinanganak ko daw siya, si Shota. Siya yung nagsabi sa akin ngayon na ipinanganak ko daw siya ngayon. Tapos sabi niya, namatay din daw siya noong twelve years old siya at ito na siya ngayon. Pinanganak ko siya ngayon. Nabuhay siya ulit ngayon. Pinanganak ko siya ngayon. Normal ba yun? Nasasabihin ng bata na kaka seven years old lang niya.
Yes. あ、ち ょっと話さ せて。
Normal ba yun? Sasabihin niya yung ganun?
話させて。
Masyadong...
ね、僕はちょ っと言いたい ことが、言いたいことがある。
Ayan no! Nani, nani! Wakata, wakata.
ちょ、貸して、貸して。
May ka, may kay dake mama gayo. Mama, mo kay day mama ganashi.
やるやる、もう、もう、それもう、一回しか言えない、一回しか言えない。
May kay dake. Opo.
みんなこ うして、こう して。
So, yun lang, yun lang guys ang aking mai-share.
これがおっぱ いだ、これ がおっぱい、これがおっぱい、これ。
Bakit niya <laughs> hindi ko... Nag- nagtaka ako, nagulat ako bakit ganun yung salita niya.
ちょっと、ね、貸して、ね、貸 して、ちょっと貸して、ちょっと貸して。
Norm- normal ba sa seven years old na sabihin yung ganun? Na, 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 shoot, sakit dake. Na, bakit, bakit mo sinasabi na namatay ako nung fifty years old ako?
あけ ばけだ べて、こ もさかこも。